Magbubukas na po sila ng pandesal na hot. Hot pandesal bukas.
Sunod na lang.
Mm. Ayan, meron na po tayong pinatikim para ma-open na po yung tindahan. Pandisalan po ni Ate Princess. Ayan, mga smiling face po sila kahit mainit. Wala po silang upuan, wala rin pong electric fan. <laughs> May gripo naman po dito, may poso o gripo.
May poso po.
Poso, ah. Hindi medyo mahirap din sa tubig, ano? Yan, Ma'am Joy, Sir Boyet, marami po salamat. Isa pa nga pa thank you para
Maraming salamat po sa binigay niyo sa akin puhunan. Thank you po.
gagamitin sa pambibiling harina pala.
Sa
O, harina. Tapos ano, basta tingnan natin pag yan eh, napatubo mo, napalago mo, malay natin. Madalas kaming pupunta ron sa bypass. Marami pa kaming pagsasamahan ni Tatay Fernando at masusubaybay. Ayan po, si Tatay Fernando po yung, ito po yung kanyang panaderya. Naubusan lang po ng puhunan. Ayan o, ang dami na po ulit. Kanina po, mga ilang pieces yung dala-dala natin, Tatay Fernando? Marami-rami yun, ano?
Bali, ano yung 400 po.
Ah, 400, oh. Ayun pa po, may sasalang pa po si Tatay Fernando. At merong, tingnan mo yung hawak mo, ang camera. Usang, ayan. Ayan tayo, ano masasabi?
Ito po. <laughs>
<laughs> Naabala namin kayo ng sobra.
Okay lang po yan. <laughs>
Yan, Sir Boyet, sa Riles po sila dati nakatira, eh, masyadong makipot po doon. Nangupahan po sila ng, dito, tigpa 5,000 po monthly. Tapos nagpaparis po sila. Nakakaraos naman po sana. Pero naano sila na nasalisihan ng mga kawatan. Kaya, nasan po si ano, yung may anak?
Ito sa loob eh. Tatawagin.
At sabi ko, bablog ko siya.
Princess!
Princess Sobe pangalan.
Yung gagamitin natin mamaya.
Ang lalaki oh. Hot pandesal po ulit. Kanina nagpa-hot pandesal na po kami.
Sabi,
Isasama mo sa tatay ko. Ang tingnan mo, Chester. Yan. Gusto kumain ka ba sopas kanina? Ayan ka na naman, Chester. Kung saan ka na naman nakatingin.
First time mo.
tawagan ni ate mo.
Ayan po yung mga anak ni Tatay Fernando. Tatlong maliliit pa yung anak nyo, ano?
Opo.
Pa, magkano benta mo dyan?
Hindi, pamimigay lang.
Pamimigay lang ni Papa mo yan. Ikaw, Bunso, nasa anak mo, Princess. Kuha ka silya mo, upo ka rito.
Bilisan mo.
Ayan, no? Ito po yung kanyang panaderia. Ay, dadaan ko ba, Buso? Ano pangalan nun? Andy's, ano, panaderia.
Ando po kasi yan, kaya ginawa ko Andy's na lang.
Napakalaki po ng box. Pero kung ano, napuno sana, kung isang luto lang gagawin, ano ho?
Opo, eh, puno po yan, baka sumobra pa.
Mapupuno ito. Sumobra pa. Ayan po, yung masarap na pandesal po ni Tatay Fernando.
Wala po upuan.
Ito po yung bahay na bawal po yung nakaupo. Kailangan daw po nakatayo. <laughs> Wala kang upuan?
Nandun po lahat sa bypass eh.
Sa bypass po lahat.
Eh, Buso, alis ka dyan. Nasaan ba yung kuhanin mo yung pamangkin mo? Ito po, andito po kami.
Ayan po, andyan sa bayan.
Ayan. Ayan, kapatid mo rin yan. Anak nyo rin ho yan. Isa na yan. Bali, ilang babae, ilang lalaki?
Anim po yung lalaki, dalawa babae.
Dalawa yung babae, ha. Tapos po, naging pasaway pa yung isa. Nakatapos naman po ng high school.
Ay, nag-aaral po.
Ah, nag-aaral pa lang ho.
Sa ALS po naman, ALS.
Okay, sa IELTS po, pwede po yun.
Sa ALS po siya.
Halika rin eh.
Ganun na.
Ayan, eto. Sir Boyet at Ma'am Joy E. Domingo. Andito po kami sa inuupahang panaderia po ay bahay po ni Tatay Fernando. Ayan. Ito po yung isang sakong harina po. Nakapagpapiding na po kami kanina, mahigit kalahati po ngayon. Mahigit kalahati na naman po siguro, may sisigang pa. Tapos ayun po yung oven po ni Tatay Fernando. At syempre, meron din po tayong marites sa likod. Ayun, <laughs> joke lang. <laughs> Ayun pa po, ayan o. Ayan, Tay Fernando, mahabang abala to, gagabihin na tayo, no?
Meron?
Tapos po, Sir Boyet, may konting sukli po doon sa inyong biyahe sa Sagip Kaagapay.
Vlogger po yan.
Sabi ko po, babatarisin ko muna si Tatay Fernando at si Nanay Rosel. Ando po, niluluto niya po uli yung 7 kilong sopas. Kanina po, nakabiyahe na kami sa Riles. Bibiyahe naman po kami ngayon doon sa karuktong ng Riles, saka po yung lumang kono.
Ilan ta?
At ito po yung
Pala. 40 pesos.
Baka naman.
isa po sa dalawang anak na babae po ni Tatay Fernando.
Malalaki to. Pantay.
Yan nga, alsa nga.
Yan, tay, ikaw, anong pangalan mo?
Princess po.
Princess? Tingnan niyo po, Princess, kayo po ba'y maniniwala na ito po'y dalaga? Dalagang nanay. Bakit, paano ka nabola nun? Nung naging boyfriend mo? Hindi na. Pero huwag na natin ungkutin, pero meron ka pang balita doon. May balita ka, wala na.
Dapat inuna mo muna yung pag-aaral. No? Unahin mo muna tapos para maituloy ni Tatay Fernando yung pagtitinda ng tinapay, siya magluluto, ikaw magtitinda. Ano, ganun po tayo, ano? Siya magluluto, ikaw magtitinda. Okay lang. Ha? Bibigyan ka ni Sir Boyet at ni Ma'am Joy ng pambiling isang sakong harina. Papalaguin mo ba? Oh, sige. Ayan, Sir Boyet. Pakita mo na ako. Sir Boyet, tsaka po Ma'am Joy E. Domingo sa ating sponsor na yan na Sagip Kaagapay. Makakadalawang, hindi pa po, yung hapon may papiding po ulit. Pero kaysa magalaw ko po itong abala natin kay Tatay Fernando, gagamitin po puhunan ng single parents po nilang anak na kahit na po nagkamali, hindi sila nagalit sa kanilang anak. Kundi tinanggap pa rin po nila ng dalawang kamay at buong puso po nilang tinanggap. At pangangaralan din po natin to si Ate Princess na kung kaya pa mag-aral kahit sa IELTS o kaya pang maabot yung pangarap niya. Na narinig ko pong ikinukwento niya po kay Nanay Rosella na Nay, ba't di kayo gumawa ng pandesal para may kahit papaano may pagkakakitaan siyang piso-piso. Kaya susubukan po natin, may sumosobra po sa aking pambiling harina. Sir Boyet, Ma'am Joy, isishare ko po kay Ate Princess na anak po ni Tatay Fernando at ni Nanay Rosella. Rosella, no? Ayun. Ayan, nagbubulungan. Balato? Anong balato? <laughs> Dahil pa yung mga anak niya, nakikipagbiruan po ako, ha. Narinig ko, balato eh. Eto pa yung isa, oh. Babalato ka din? Hindi. Bibili tayong harina. Libre na lang, ano, libre tikim, ha. Yan, Sir Boyet. May natitira pong onte. Titingnan natin kung paano ipangangako po ni Ate Princess tong natitira nating sukle. Ito po, may natitira pong sukle, oh. Makakabili po ito ng isang sakong harina at asukal, di ba? Oh. Ito po, Sir Boyet, pagkakaloob natin sa anak. Single parents po siya para makatulong din po kay Tatay Fernando. Si Tatay Fernando magmamasa tapos magsanay ka din. Malay mo, pagbalik namin may karagdagan to, di ba? Hindi kami nangangako pero ito yung sukli sa biyahe ng Sagip Kaagapay na abala namin kayong buong pamilya magmula kahapon. Puhunanin mo muna to, uutangin ko muna yung abala ko kay Tatay Fernando. Ayun po si Tatay Fernando. Napuyat po siya gumawa ng tinapay, nagsalang siya kaninang madaling araw, tsaka po ngayon ulit. Si Nanay Rosella po, nandun iniwanan po namin sa bypass, doon niya iniluto po yung sopas.
Ito, pagkakaloob namin sa'yo. Ikaw na bahala kung gagastusin mo, ano ah.
Thank you po.
Palaguin mo ah. Yan galing yan kay Sir Boyet Sunog Kilay tsaka kay Ma'am Joy E. Domingo. Pasalamatan mo siya.
Salamat po.
Magsalita ka naman.
O, lakasan mo.
Salamat, salamat po kamo.
Salamat po sa bigay niyo sa akin. Pangpuhunan.
I-try natin sa isang sakong harina. Tama, kasi Sir Boyet, Dilintera po highway. Tapos ito po yung kanilang inuupahang bahay. Oh. Tapos kumpleto naman po si Tatay Fernando. May oven. Tapos ayan, may lagay ng tinapay. Tapos pagka pinapalago mo na yan, sipagan mo rin maglinis ng tindahan. Mentras malinis, mas maraming bibili. O ikaw din, di ba? Baka gumaya ka sa ate mo, wag ka muna magbo-boyfriend. Na. Ayun po yung kagaganda po ng anak ni Tatay Fernando. Mga kutis porselana lang po. Yung morena. Pero magaganda po sila. Magaganda, tsaka mga pogi. Ito po yung isa, oh. Di ba? Ayun po, kaibigan po yung isa na yun, kaibigan. Na-subscribe mo na kami, ano ate? O, wala kang load. Wala daw po. Ayan, ayun, pasalamat ka kay Sir Boyet tsaka kay Ma'am Joy E. Domingo.
Salamat po, Sir Boyet and Ma'am Joy, sa binigay niyo sa akin.
Ayan.
Salamat po.
Sana pagbalik namin, doble na yan, ha?
Opo.
Kabagay, si Tatay Fernando na may magmamasa. Ikaw lang
Magtitinda po.
Oh, kaya, bagay, baka maglalako ba yung mga babae? Hindi naman siguro.
Pwede naman po.
Sa rilis, yung pinapidinga natin. Ano lang po? Paano po bebentahan ng tinapay yung isang piraso?
Eh, gagawin po, 250 isa.
2.5. Eh di mo, hindi, kung kaya magbagsak presyo, dos isa. Di ba?
Eh, pwede rin po.
Medyo, para mas ano ho, mabilis maubos, mabilis pa malengke.
Oo.
Basta makuha yung puhunan, may konting tubo.
Uy,
Tapos pagka kumikita na, mag-iipon po ng pambayad ng ilaw.
Yun
Yun ang kailangan.
po gagamitin lang motor. Isa na
Oh. Eh yun naman ano po, merong isang may nag-comment daw sa video ko, kung sakasakali po sana, hindi ko naman po pinapangako, kung papadala na ako bukas makalawa nun, maglalabas tayo ng, basta, kaya lang, sakripisyo yung buwan-buwan. Buwan-buwan yung huhulugan kung makakapaglabas tayo ng motor.
Eh, gagamitin naman po sa cart yun.
Oh,
Tapos, pagka
bali three times a month lang natin pong gagamitin magpa-feeding.
kasama natin eh.
Tsaka kung maabala namin kayo sa pa-feeding, meron pa rin karagdagang ano po yun.
Wala naman po problema eh.
Malay po natin, may mag-share ng panghulog, di ba?
Eh, tulad nito, may magagamit na tayong tinapay.
Oo.
Kahit po pizza kung gusto nila o yung pinipritong tinapay, pwede.
Tsaka sasalisihin ho natin, di puro sopas, magpapares din tayo na para makilala din ho yung talagang talent nyo sa parisan.
Opo.
Tapos si ate, Pwede mo nang pandown ng cellphone yan.
<laughs>
Oo.
Kaya
<laughs> At di ba, ano? Pwede nang pandown ng cellphone. Oo naman daw yun, no? <laughs> Hindi, ano, puhunanin mo muna. Mamaya, pag uwi namin, bumili ka na agad, pabili ka na agad ng isa siya ng isang sakong harina.
Opo.
Ikaw nang kahit yung pang araw-araw lang, malay mo, makakapagtabi ho kaya siya ng 50 araw-araw dyan? Kaya niya?
Kaya niya po pagpapauwi.
Tapos yung ititinda nilang tinapay doon, kukwentahin mo din, sisingilin mo. Tapos, bibilin nila ritong 3-5. O, ibebenta naman doon 2-5. O, di ba? Ganun lang.
Si Mami daw, pabili.
Ayan.
Kaya po na.
Mm. Ande, sige po, patikimin niyo po muna.
Paano na namin. Hindi, okay lang.
Mm. Eh, ano daw po? Gusto matikman. O, kunin niyo lang po, patikman niyo po muna. Opening pa lang naman po kasi, Nay. Ay, Nay ba? Nanay? Ate. Opening lang po, ate. Papatikimin po namin kayo ng pandesal.
Ah, dagdag na yan, hayaan mo na.
Ayan. Ah, opening pa lang po namin.
Hindi, okay na.
Hindi, opening pa lang po. Opening lang. Magbubukas na po sila ng pandesal na hot. Hot pandesal bukas.
Sunod na lang. <laughs>
Mm. Ayan, meron na po tayong pinatikim para ma-open na po yung tindahan. Ah, pandesalan po ni Ate Princess. Ayan, mga smiling face po sila kahit mainit. Wala po silang upuan, wala rin po electric fan. <laughs> May gripo naman po dito, may poso o gripo.
May poso po.
Poso po.
Poso, ah. Hindi medyo mahirap din sa tubig, ano? Yan, Ma'am Joy, Sir Boyet, marami po salamat. Isa pa nga pa thank you para
Maraming salamat po sa binigay niyo sa aking puhunan. Thank you po.
gagamitin sa pambibiling harina pala, o harina.
Sa up.
Tapos ano, basta tingnan natin pag yan eh, napatubo mo, napalago mo, malay natin. Madalas kaming pupunta ron sa bypass. Marami pa kaming pagsasamahan ni Tatay Fernando at masusubaybayan namin kayo. Ayan. Pero tikman nga natin yung...
Ah.
Kanina hindi ako nakakain ng pandesal eh. Patikim nga po ng isa. Tikman po natin.
Mainit po, sir.
Ah, ayan. Ah, mainit.
Mainit.
Oo nga, mainit. Ay, mainit nga po.
Mainit.
Hindi, nice no. Mainit nga po.
Mainit po.
Hot pandesal nga pala kasi. Ayan, titikman ko po, titikman ko. Hot pandesal po ni Tatay Fernando at ni Ate ano? Princess. Ate Titikman ko po. Eh, pandesal mainit eh.
Mainit.
Aba, masarap. Masarap nga. Bali, pag tininda ko ito, dalawa lima, no? Ay, tumikim kayo.
Ah. Kuya.
Ayaw, ayaw nila. Nahihiya.
Nahihiya po.
Ito po, Ma'am Joy. Kala ko nung nakikita ko to, kala ko 13 years old pa lang. Hulaan niyo po kung ilang taon na si ate. Kala ko po 13 years old pa lang talaga. Ano po siya, single parents. 19 ka na, 19? 19 years old po. Ito po sana kung nakapag-aral, isa sa mag-aahon kay Tatay Fernando.
Nag-aaral po ako nito.
Ah, nag-aaral ka ngayon. Oh. Anong sa IVES?
Hindi po, grade 11 na po.
Ah, grade 11. Pumapasok kahit walang baon?
Opo.
Oh, yun, okay yun.
Kahit walang kain.
Ngayon, nag-aaral ka pala, pwede ka rin magdala sa eskwela ng hot pandesal, yung mga teacher, alukin mo. Oo. Kaya papa-order ka.
Dati po, nag-online selling po ako.
Okay. Ay, grabe, pinawisan ako. Eh, hot pandesal po. Ah, marunong ka rin
Kunin mo yung,
Opo.
mag-online selling. Ng tinapay o anong mga paninda.
kunin mo yung konti.
Ano po, mga damit po.
Ayun, po pwede. Eh, ba't nilubayan mo yun?
Eh,
Naubos din.
Ang puhunan.
kakawit.
Eh, saan napunta yung puhunan? Ba't naubos?
Yan po, binibigyan ko po sila mama.
Ah. Eh, gaya na, wala na cellphone, nanakaw. Hindi ka na rin makapag-online selling. Ano ka ni pwedeng pagkakitaan gawin para maano?
Ayan.
Yan po, oh, mapupuno na uli yung pandesal natin. Ilalakad natin mamaya.
Konti na lang, mapupuno na.
Sarap, sarap po. Tapos mamaya, bili ka na isang sakong harina.
Kaya nga sa
Pagka may yung ititindang tinapay doon sa bypass, kukwentahin mo din para eh, ibebenta naman nila doon. Ay, kaya maglalako kayong pandesal, ano? Tulungan niyo si ate, ha? Doon dito sa may Sariles, pwede doon. Kilala naman kayo doon sa Riles, di ba? Maluluto na ba?
Sir, isa pa po.
Ah, ay, wala. Ay, ako na pa.
Sila Kuya Randy kaya, bigyan natin.
Alam, mga natutulog ko yata eh.
Tingnan niyo nga.
Butog-butog na yung pawis ko.
Umalis po eh. Ito po.
Ay, tumawid yata doon yung ano, yung motor sa lilim. Ay, okay na po yun.
Naabot po ba?
Nga na.
Young once, but we live for, we die for, we live for forever. Young once, but we live for, we live for, we live for.